Okay mga boss, bago tayo magpatuloy ay syempre dito muna tayo sa mapa at syempre kailangan meron tayong landmark. Uh, malapit tayo sa may Mount Banahaw. Ito ang Tiaong Interchange. Ayan, dito tayo sa may Tiaong Interchange at uh, kung mapapansin nyo, ito yung Tiaong Interchange, tapos sa may bandang kanan nyo ay merong mapapansin kayo na ma brown brown. Yan yung daan ng S L E X T R four. At itong nasa kaliwa natin, ayun yung S L E X T R four mula Tiaong hanggang Alaminos. Uh, maganda na yan, sementado na dyan, halos kompleto na yan. Pero ang i-update natin ay dito sa may unahan ng eh, Tiaong Interchange. Yan, papunta dyan hanggang Anastasia, ini. Ah, Lusacan. Yan, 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 makikita nyo. Pansinin nyo na lang. Yan yung halos ay gumuguhit sa daan sa mapa. Yan, hanggang dito. Itong ilog na to ay Lagnas River yan. Galing yan ng Mount Banahaw. Ang i-update natin ay hanggang dyan. Tapos itong kabilang ito ay Kabatang na. Ah, bukod na yan. Hanggang dito lang tayo sa may Lusacan. Iyan. Ang hirap ano? Ah, halos hindi mo pa siya mapansin pero kita nyo na. Ah, mapapansin nyo na na meron na siyang ah, bumabakad na sa mapa yung S L E X T R four. Gawa ng yan ay hinawan lang tapos pinatag ng kaunti kaya hindi pa siya masyadong uh, pansin. So yan ang ating update ngayon.
Yes, good morning mga boss. Uh, mula dito sa Bungoy, Dolores, Quezon, ay babaybayin natin itong kalsada. Ay itong shortcut P D Road dito sa mula Bungoy, Dolores, Quezon hanggang Anastasia. Gawa na doon sa Anastasia ay doon natin madadaanan yung S L E X T R four Lusacan. Ah, tama, Lusacan. Ah, Lusacan kasi muna bago Anastasia. So mula doon sa may Tiaong interchange, ang lusot niya ay dito sa may Anastasia na madadaanan natin. Ah, halos isang buwan ko natin hindi napupuntahan yon. Makikita natin ngayon kung ano ang kanyang development na.
Gawa ng nung punta ko doon, nung una ay um, hindi pa siya ginagawa. Kahit na meron na siyang nihinawa na, makita mo na yung dadaanan, pero hanggang doon lang, hindi pa siya tinutuloy-tuloy na gawa. Kaya ngayon ay pupuntahan natin para ma-update natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase.
Malapit na tayo. Are na yon. Andito na tayo sa may Anastasia. Eh, Lusacan pala. Lusacan, Tiaong, Quezon. O, Tiaong na nakakasakop dito. Wala pa masyadong ginagawa. Pare yung bahay na malaking nahagip eh. Wala pa. Pare lang. Pinatag. Pinatag uli, nilinis uli. Para hindi magdamuhin. Wala namang pinagbago. Yun pa rin.
So yan pa din yun mga boss. Wala namang pinagbago masyado. Balik na tayo. Wala tayo masyado makikita dito. Ginawan lang. Wala namang pinagbago. Katulad din lang nung dati. Tingnan natin yung papunta ng Kabatang. Baka may daan na doon. Malay nyo. Meron na lusutan hanggang doon sa may kabila. Alilusakan to mga boss ha. Pag ako hindi makakalusot dito ay pupunta tayo ng ayun yung bahay na malaki. O yan pa lamang. Wala pa namang nagbabago. Punta tayo doon sa bandar. Walang daan dito eh. May daan sa may paparon. Ito yung papunta ng Gasgas. Ah, Lagaslasan pala. Lagaslasan Resort. Kaya lang eh, hinanap ko yung Lagaslasan Resort, hindi ko makita. Wala naman. Pero yung ilog nakita ko. Dito tayo dumaan ba ng pag doon tayo dadaan eh maputik doon. Daan lang yun ng mga excavator, bulldozer. Ito, dadaanan natin. Ayan. Wala. Ala pa. <laughs> Papalipad tayo dito para makita natin sa taas ng pangkalasa, pangkalahatan. Tingnan na natin yung ano, sa may Kabatang kung makakalusot na tayo doon. Tigil lang tayo dito. Ah, doon na pala. Maganda-ganda ron. Pero maganda sana dito sa gitna eh.
Tayo sa tabi. Baka may dumaan. Ang klaseng may nadaan dito eh oh. Pare oh. Ay, teka. Silipin na muna natin sa drone.
At yun na nga mga boss nga pala, ay kung bago ka pala sa channel ito at bagong tuklas mo at gusto mo mga update sa susunod na vlog natin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe para kayo ay laging ma-update. Dahil yun lang yung paraan para kayo ay ma-update pagka tayo ay merong bagong video. Ang ating camera ay nakaharap sa may papunta ng Kabatang. Yang kabilang yan ay Kabatang na. At itong nakikita nyong mag-green na yan sa gitna, ayan yung uh, Lagnas o yan yung ilog na malalim. Makikita natin yan mamaya, dadaanan natin yan. At ah, ngayon, babalik muna tayo ng papunta ng Lusacan para makita naman natin pabalik itong ating kinukunan. At ngayon naman mga boss ay nakaharap na tayo sa may gawin ng Lusacan o direction papunta ng Tiaong Interchange. At yan pa lamang yung ating makikita na lupang pinatag tapos ay may kaunting tambak. Gawa ng kaya pala yan ay nilinis na ganyan para lagyan siya ng mga marker. Gawa ng syempre eh, pagka mayroon diyan magtatrabaho ay dapat kita nila yung mga marker ng kanilang pagtatrabahuhan. At yung diretsong-diretsong yan ay diretso yan ng Tiaong Interchange.
Pansinin nyo mga boss, yung bahay na yan na pula ang bubong dyan sa gawing kaliwa nyo, yan ay hagip ng T R four Expressway. At ayon sa nakausap kong residente dito, kaya yan ay hindi pa ginigiba, ay tutulayan daw yan ng mga uh, kontraktor dito o parang gagawin siyang opisina. Kaya hindi siya ginigiba pa. Kung tutuusin, dapat yan ay giba na dahil hagip na hagip yan ng T R four Expressway. Kaya nga lang ay siyempre ay gagamitin nga, hindi pa siya ginigiba.
Ito na nga yung dito sa may barangay uh, Lusacan, Tiaong Quezon. At ang nakita natin dito ay uh, parang ganito. Yan, mga tambak na yan. Tapos yung ganun. Gawa ng ang ginawa nila ay pinatag, tinanggal yung mga damo-damo para makita ang ito ay uh, nilinis na. Gawa na nung unang punta ko dito ay hawan na to. Ay ngayon hinawan uli, binawasan uli yung tambak niya sa ibabaw. Ah, kaya siguro ano, kaya siguro nilinis uli no, nilagyan ng tanda. Ay, kita nyo ba yun nandun? May tanda. May bakal tapos paparoon. Tapos hindi ko alam kung ito ay lusutan na hanggang doon. Dadaanan natin. Baka mamaya ay lampasan na, ay di hindi na tayo iikot. Gawa ng kung ah, hindi tayo makakadaan dito, iikot pa tayo dito sa may Anastasia. Ah, Lusacan nga. O, bayan na to ng Lusacan eh. Paparoon, iikot pa tayo papunta doon, ikot, tapos saka pa tayo makakarating doon sa may Kabatang. Kaya puntahan lang natin to. May daan kasi dito. Siguro ito ay papunta na doon sa may paliguan. O baka mamaya ito ay diretso na. Makakatawid na ng Kabatang. Subukan lang natin. Ay, ito na yung ilog eh. Oh. Ito na yung malalim. Ay, may tao, magtatanong tayo.
Ayun, nakakatawid. Hindi tama. Nakakatawid na pala dito. <laughs> Ah, oo nga. So yun oh, ganda. Ito yung tinatawag na Lagaslasan. Oh, nakakatawid na. Pagtawid natin dito ay nandun na tayo sa Kabatang. Kabila na to, taga, ah, Kabatang. Ayan oh. Ang ganda. Oh, saglit lang, nandito na tayo. Ang sinasabi ko kanina na hindi na natin kailangan. Nasa Kabatang na tayo. Okay mga boss, at dito ko na endingan ang video ito. Mag-uumpisa naman tayo dito sa Kabatang. Gawa ng galing tayo doon sa kabilang yon, yun yung Lusacan. Andito naman tayo sa Kabatang. Ang ating update. So cut na muna. Gawa na ang video ito ay para sa Lusacan lang. So
Okay, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito, at kung bago ka pa lang sa channel ito ay huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button niyo sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. Dahil yun lang yung paraan para ma-update kayo pagka ako ay merong bagong upload. Pag hindi kayo naka-subscribe ay hanapin nyo pa yung channel ko. Kaya kung gusto mo itong ating palabas dito ay subscribe lang. Salamat po.